Bombo Weather Update.
Mga kabombo at ka-Star Nation, patuloy pa ring magdadala ng mga pag-ulan sa ilang bahagi ng bansa. Ito hong Severe Tropical Storm Kristine, sa kabila pa rin yan ng paglayo nito dito sa kalupaan ng Pilipinas. At sa kasalukuyan nga, etong si Severe Tropical Storm Kristine ay nasa katubigan ngayon ng West Philippine Sea na nagdudulot rin ng masamang lagay ng panahon. Sa ating, o batay sa datos ng Bombo Weather Center, huling namataan ang sentro ng naturang bagyo sa layong 125 kilometer west-northwest ng Bacnotan, La Union. Taglay nito ang lakas ng hangin na umaabot pa rin sa 95 kilometer per hour malapit sa gitna at mayroong pagbugsong umaabot sa 115 kilometer per hour. Kumikilos nga ang naturang bagyo pa west-northwestward sa bilis na 25 kilometer per hour. At dahil nga dito, nakataas pa rin ang Tropical Cyclone Wind Signal number 2 dyan ho sa may bahagi ng Luzon, partikular na sa may lalawigan ng Cagayan, kabilang na ang Babuyan Island, Isabela, lalawigan ng Quirino, Nueva Vizcaya, Apayao, Kalinga, Abra, Ifugao, Mountain Province, Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Aurora, Nueva Ecija, Tarlac, Zambales, Bataan, Pampanga, Bulacan, maging dito ho sa Metro Manila, northern portion ng Cavite, northern portion ng Rizal, northern portion ng mainland Quezon. Nakataas rin ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa Luzon, maging dyan sa may Batanes, nalalabing bahagi ng Rizal, Cavite, Batangas, Laguna, nalalabing bahagi ng Quezon, kabilang na ang Polillo Island, Occidental Mindoro, kabilang pa rin dyan ito hong Lubang Island, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, northern portion ng mainland Palawan, including o kabilang na etong Calamian at Cuyo at Kalayaan Island, maging dyan sa may bahagi ho ng Camarines Norte, lalawigan ng Camarines Sur, Catanduanes, Albay, northern at central portion ng lalawigan ng Sorsogon, at northern at central portion ng lalawigan ng Masbate, kabilang na ang Ticao at Burias Island. Sa Visayas naman po, signal number 1 pa rin sa may Aklan, Capiz, Antique, Caluya Island at northwestern portion ng Iloilo. Mga kabombo at ka-Star Nation, inaasahan pa ngang lalakas pa itong Bagyong Kristine Habang papalayo ito dito ho sa kalupaan ng ating bansa. At mamayang hapon, mga kabombo, ay posible naman itong lumabas sa Philippine Area of Responsibility. At patuloy nating binabantayan ngayon naman etong bagong bagyong nabuo sa labas ng Philippine Area of Responsibility na nasa layong 2,330 kilometer east, northeastern ng Mindanao. May lakas nga ito ng hangin na umaabot naman sa 55 kilometer per hour at pagbugso na 70 kilometer per hour habang kumikilos naman ito pa-northward sa bilis na 25 kilometer per hour. At maaari ho itong pumasok sa Philippine Area of Responsibility ngayong linggo. At may nabuo ring low pressure area nga sa may silangang bahagi ng Visayas, ngunit malabo na ho ito o maliit na ang tsansa na maging bagyo ito sapagkat halos magkatabi ho itong nabuong bagyo at itong low pressure area. Ngayon ay mas malakas itong bagyo at posibleng maging trough na lamang nitong nabuong bagyo etong low pressure area. Ngayong araw, mga kabombo at ka-Star Nation, ay asahan na etong mga pag-ulang dulot ng Bagyong Kristine dyan ho sa may lalawigan ng La Union, Pangasinan, maging dyan sa may Tarlac, Pampanga, at sa may Bataan. Dito naman ho, mga kabombo at ka-Star Nation, sa may Metro Manila at sa nalalabing bahagi ng Luzon at Visayas, asahan naman itong mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog dahil pa rin yan o sa loob yan ng 24 oras dahil pa rin yan sa epekto nitong naturang bagyo. Bombo Genesis.
Okay. Etong dalawang kumpol ng kaulapan na, Bombo Victor, ano, na sinasabing nagiging o nagdadala rin ng mga pag-ulan dyan sa may eastern or northeastern Mindanao. Ano yung mga tracking nito? Saan yung direksyon at ano yung mga possibilities within the next 24 hours?
Bombo Genesis, etong nabuong bagyo dyan sa may bahaging silangan o silangang bahagi ng Mindanao ay inaasahang papasok nga dito sa Philippine Area of Responsibility ngayong linggo. So, ang tutumbukin nito, pa-northward nga ang galaw nito. So, ibig sabihin, pataas yung galaw niya at papasok dito sa may silangang bahagi ng Luzon, Bombo Genesis.
Diyan sa may karagatang Pasipiko, no? So, parang ano, parang yung galaw or yung direksyon din na tinumbok nitong Bagyong Kristine, yung tinutumbok ngayon nitong itong kumpol ng kaulapan na nasa labas ng Philippine Area of Responsibility, ano, Bombo Victor?
Yan, Bombo Genesis, yung sa may yung bagyo na nabuo doon sa may silangang bahagi ng Mindanao. At ang good news, Bombo Genesis, ito ngang low pressure area ay maaaring o maaaring maging trough na lamang nitong bagyong nabuo dyan sa may silangang bahagi ng Mindanao.
Okay. And of course, paalala rin sa mga kababayan natin, ano, Bombo Victor, tumutok lamang sa ating Facebook page sa Bombo Radyo Philippines. And pwede rin po sa ating website, ang www.bomboradyo.com, para ho sa mga karagdagan pa mga development ukol pa rin dito ho sa lagay ng ating panahon. Bombo Victor.
Yan muna ang aking ulat panahon mula dito sa Bombo Weather Center. Bombo Victor Tolentino nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo.